Ano yung dapat natin dalhin kapag magre-report tayo sa LTO na nabenta na natin yung ating motor? Okay mga kaibigan, mabilisan lang to. So kailangan mong dalhin yung Xerox ng ORCR ng iyong motor. Siyempre sa iyo nga yan eh, kaya nga yung motor mo. Then, kailangan din ng ID ng bumili. Tapos, ID mo rin, kailangan din yung ID mo. At ang importante dito, yung deed of sale na nakanotaryo. Importante po yun mga kaibigan. And lahat po yan ay dapat ay naka-Xerox na or ipa-Xerox ninyo na. Tapos, dalhin nyo sa LTO at i-report ninyo na yung motor na yan, eh nabenta nyo na. At hindi na po kayo yung may pagmamay-ari. Para pag dumating yung time o yung panahon na nagkaroon ng issue yung motor na yan, eh labas na po kayo doon. Kasi nga po, nai-report nyo na sa LTO na hindi na po kayo may-ari at wala na pa kayong responsibilidad sa motor na yan. Napaka-importante po ngayon na mai-report na natin sa LTO yung ating mga motor. Kasi nga po meron tayong batas na dapat ay mai-report mo yan within 5 to 20 days o parang ganon mga kaibigan na sabi nga ni LTO. Eh kung hindi mo yan i-report, eh possible or pwede kang magkaroon ng penalty or multa ng 5,000 pesos. Okay? So yan lang mga kaibigan na mabilisan lang tayo kung paano natin at ano yung mga dapat natin dalhin sa LTO kapag po tayo ay magre-report sa nabenta nating motor. Pero, syempre real talk lang tayo, may mga LTO na hindi pa po tinatanggap yan. So real talk lang yan. So maghanap na lang po tayo mga kaibigan ng LTO na tumatanggap ng ganyan. Kasi yung iba totoo hindi pa daw nila tinatanggap yung mga report na nabenta na yung motor. So yun lang mga kaibigan na mabilisan lang to. Thank you.